Ayan. Di pa naayos. Ayan, 6:27. Ayan, 6:27. Ayan, di pa naayos ang asawa ko mag-aayos nito ngayon. Ayan. Tisoy! Tisoy! Binabantayan ng mga dapusa, oh. Baba dyan, Doray. Binabantayan nila. Ayan, tsaka bumili rin ako ng mga konting chichirya. Ayan, pagkain ng hayop. Mga kaunting chichirya lang binili ko kanina. Ayan, kasi wala na tayong mga chichirya. Kaya kaunti lang yung binili ko ngayon. Ayan. Ayan, kamusta kayo mga kasari? <laughs> Alam niyo yung ano, yung panahon ngayon, parang ano, parang malamig na mainit, na parang ganun kasi kanina nung nasa labas ako, sabi ko, ba't ganun pakiramdam ko, parang ako nilalamig na naiinitan, ganun. Sabi ko, ano ba talaga? Yung pala, parang malamig pala talaga, malamig ang panahon, ayan. Kaya sabi ko, parang iba yung pakiramdam ko. Pagdating ko dito, sabi na, <laughs> malamig daw talaga, malamig ang panahon. Ayan. Pero maliligo ako. Hindi pa ako nakakaligo. Maligo tayo, kahit na ano, malamig, malamig na mainit. <laughs> Sala sa lamig, sala sa init. Ayan, yan ang update ko sa inyo ngayon. Ano, January 17. Ang bilis ng ano, ang bilis ng panahon. Ayan, nag-text sa akin yung ano, yung Globe. Morning po, pa-load ba? Magpa-load po ba kayo sa Globe? <laughs> Kung magpapaload ako sa Globe. Ang tumal kasi ng load ngayon sa Globe. Mga load ngayon matumal eh. Kasi minsan pag may GCash ka, pwede ka na mag-load ka sa GCash. Kaya ano, tumumal ngayon yung mga ano, yung mga loading station. Ayan. Ayan lang yung ano, update, update. Tuloy-tuloy lang tayo mga kasari. <laughs> Kahit matumal, di ba matumal? <laughs> Matumal, tuloy pa rin tayo. Matumal sa ano, sa store natin. Ayan, pero yung mga frozen natin is meron tayong mga ano kasi, mga suki. Nakasalalay sa mga ating mga suki, pag-pray natin na maging malakas sila kasi pag malakas sila, lalakas din tayo, ganun. Kaya ipag-ano natin, ipag-pray natin sila. Ayan, ayan lang update ko sa inyo ngayon, January 17 mga kasari.